Alam niyo ba yung bahay namin dito ngayon? Magandang lumang bahay siya. Pero patay na yung may-ari. Pero yung gamit nila, andito pa rin lahat. Alam niyo ba na kinakaya ko pa yung bigla na lang natutumba yung mga gamit dito sa bahay. Yung parang ang bigat-bigat naman ng gamit pero natutumba, ganyan. Parang normal na sa akin yun. Hanggang isang araw, or madaling araw, natatandaan ko, 2:55 AM yun ng madaling araw. And then, bigla akong nagising. Kasi yung pintuan namin ha, doon sa kwarto, pag bukas mo kasi ng pintuan, kama ko na. And then, bigla akong nagising kasi biglang bumukas. Parang, ano yung pinwersa yung doorknob namin na i-open. Tapos, dadalawa lang kami nung kasama ko sa bahay. Kasi yung dalawa pa namin kasama nagbakasyon. Tapos pag open ng ganyan, unti-unting bumukas. Kasi nga nagising ako eh, parang bug, ganun. Nagulat ako. And then, unti-unting bumukas, kalahati yon. Iniisip ko, hindi multo or anything. Akala ko may ibang tao. Yung parang may nakapasok sa bahay namin, ganito, ganyan. As in, ang bilis ng tibok ng puso ko. And then mga siguro naka 10 minutes ako nakatitig dun sa pintuan. Hanggang nag-open lang siya ng kalahati. Wala namang pumasok. And yun talaga yung isa sa mga experience na hindi-hindi ko makakalimutan na. And mas bumilis pa yung tibok ng puso ko nung unti-unting marinig mo yung langit-ngit talaga ng pinto na mas nag-o-open pa siya. And hanggang sa trabaho ko, tulala lang ako.
Alam niyo, napakaraming comment na lumalabas na ganito. Ang legit lang dyan na chismis, marami talagang multo, sanayan na lang talaga. Basta talaga Japan, lagi sinasabi maraming multo. Ayokong ayoko ng multo at takot na takot ako sa multo. Hindi nga ako nanonood ng mga horror. Dahil nga may nag-comment ng ganyan, ikukwento ko sa inyo kung ano yung na-experience ko dito. Maniwala kahit sa hindi, ito ang na-experience ko na nakakatakot dito sa Japan. Dito nga kami nakatira sa probinsya. So dairy farmer ako, farm yung pinagtatrabahuhan ko, ibig sabihin noon malaking lupain yung bossing ko. Ang katabi na namin ay gubat. Wala kaming kapitbahay. So mapunta na nga ako doon sa may kwento ko, no? Patapos na kami ng trabaho, tapos mag-isa lang ako doon sa likod. May naaninagan ako na may dumaan sa likod ko. Ang akala ko noon ay kasamahan ko yon. Kasi kapag katapos na rin sila doon sa harapan, pumupunta sila sa likod kung sino man ang tao doon. Ngayon, nung may naramdaman ako na pumunta doon sa likod ko, kinausap ko. Ang sabi ko, tapos na kayo? Ang bilis nyo naman. Tapos nagulat ako, walang sumasagot, hindi ako kinakausap.
Tapos paglingon ko, wala palang tao. Pero nakita ko talaga naka-uniform nung kasamahan ko. Tapos tumingin ako sa paligid ko. Makita ko yung kasamahan ko nandoon sa pinakaharap, napakalayo. So in short, may gumagaya sa amin. Mga siguro 5 beses naming naramdaman yun na gumagaya sa amin. Kaya nung time na yun talagang natiri ay ako sa sobrang takot kasi nakakatakot talaga may gumagaya. Pero syempre matagal pa yung kontrata namin dito kaya ibinaliwala na lang namin. Pero nung sinabi namin yun sa amo namin, hindi sila naniniwala, hindi daw, wala daw multo, yun ang sabi nila. Yun nga yung experience ko dito na nakakatakot sa Japan, no? Maniwala kahit sa hindi, nasa sa inyo na lang yan. Kahit naniniwala ba kayo sa multo?
Hi everyone, I'm back and I'm here with a little quite scary story. So if you're not fond of scary stories, I suggest you keep scrolling, okay? So me and my two friends, we went to this mall nearby a big station here in Gunma. And if you're from around the area, there's only very few <laughs> big train stations, okay? So there's this mall that's actually surrounded. There's a mall inside the station, there's a mall beside the station, and there's an older mall near the station. So we went to this, we've already been to all of these malls, and we decided to explore the old one. And this type of mall, it's got all the brands, but it's got that feel where old people would go there and just buy stuff for their friends. Yeah, so we went through each floor, and there are about 5 floors. We didn't spend so much time on each floor because there was really nothing to buy. But when we were on the 4th floor, one of my friends, he said that he had the urge to go to the comfort room. I wanted to go there too, but something distracted me. Like, I think I saw something that I wanted to buy, and he went ahead and he said, he'll just go ahead. And I said, okay, sure, fine, go. After that, he came back. He came back and he was pale. He was really pale, sweating, and he was uncomfortable. We noticed that, and then he started saying that, I felt like I was gonna faint inside that toilet. And we were wondering why. So he then proceeded to tell us that he was there, and I think the urinals are sensor motion activated, so the flush is activated by sensors. But one of the urinal inside the comfort room was just flushing nonstop. But it was just him.
And then suddenly he felt really faint, like lightheaded, and he couldn't breathe, and he just decided like, oh, I need to get away. I need to like leave and run away. Then he mentioned all like he couldn't breathe and he felt kind of lightheaded. I have this website that's very interesting, and it's called Oshima Land, and I had to check the history of that place. Okay, I'll show you what I found out. Here it is. Is the reason why he couldn't
Hello mga auntie! So ayun, mag-story time ako. Meron kasi nagtanong sa akin dito sa TikTok nun kung may creepy experience ba daw ako sa Japan. That time kasi, as in, wala pa. Wala pa naman talaga. Pero recently lang, bago ako umuwi, meron. Ito yung time na, may napanood kasi ako nito lang. Kanina lang. May story time siya sa UP naman and yung isa is sa Japan. Nagbakasyon ata sila doon. Sikat siyang online seller. Nakalimutan ko lang yung name. And ayun, i-share ko lang sa inyo din. Sa kwarto ko to. Nakuha siya sa live, TikTok live. Kasi merong mga times nun na nag-online tulog kami sa TikTok. So, <laughs> ayun na nga, diba? Napadaan si Ate Yen Yen sa live namin. Tapos ayun, may nakita siya. Tapos, sinend niya ata sa akin or ang una kasing nagsabi sa akin si Pia. Tapos sabi niya, wag na, baka matakot ka. Pinilit lang namin si Pia. Tapos ayun. Tapos tinanong ko ata kay Ate Yan Yan, sinend niya yung picture. Pero hindi ko na masyadong zoom. Kasi nga, matatakotin ako, auntie. At saka sa kwarto ko yun nangyari. Sa attic. Ang attic kasi na yun, auntie, is tambakan talaga ng mga gamit. Meron nang naunang nagkwarto doon. Tapos sumunod ako. Hindi nyo ko nakikita dun sa banda ron, sa park nun, sa kabilang side, puro gamit yon mga auntie. Mga tambak na gamit, mga bedsheet, mga kumot, mga kortina sa kabilang side. Yung malapit sa hagdan, yung pagtaas tapos hagdan, dun yun. Tapos sabi ni Pia, wag mo na lang isisindi yung ano, yung Christmas light mo na yellow kasi sabi niya nakaka-attract daw yun ng ano, alam niyo na, yung yellow lights. Simula nun, hindi ko na yun sinindi. Tapos, after nun, ayoko na ding mag online tulog sa TikTok. So, sa GC na lang kami. May GC kami mga magkakaibigan. Doon na lang. Wala man sila nakikita. So, parang nawala din sa akin. Pero nung ano, nung bago-bago pa lang ngayon, ano talaga, natatakot talaga ako. <laughs> Sa tanghali, bukas yung ilaw kapag natutulog. Tapos, eto na nga yung exciting part. Week before ako umuwi, Gabi-gabi kasi magka-online tulog kami ni Batang. Walang gabi na hindi kami online tulog. Tapos, nagising ako. Pag nagigising ako, syempre lagi akong tumitingin sa kanya kung ano. Tapos, may isang gabi, auntie. <laughs> Talaga, sa screen niya, may nakatingin sa akin. Para siyang kortina na hugis mukha talaga. Kinikilabutan ako. Nakipagtitigan pa ako sa kanya.
Here's the part 2 of my story time tungkol sa experience ko sa pagtira sa isang Japanese high school dorm.
So ang dami nga nag-comment at na-curious about dun sa horror story na nabanggit ko sa previous video.
Yung dorm na yun kasi ay talagang sobrang luma na, yung tipong tinirahan pa ata yun ng mga sundalo ng Japanese War. Nakailang lipat nga ako ng kwarto dahil tuwing umuulan, may butas yung bubong so tumutulo. Nung first week ko nga doon, hindi ako makatulog kasi syempre nag-a-adjust pa ako, ganyan. Late din ako nakakatulog dahil nga ang wifi nila doon mas mabilis tuwing gabi.
Dahil pag umaga, hapon, mas mabagal pa sa mabagal.
Tapos every time nagfe-Facebook ako, ganyan, nasa phone lang ako, nanonood ng mga videos. Mga around 11 p.m., may naririnig ako laging tunog dun sa katapat ko na room. Para bang nagbabang sa wall or sinisipa, kumakatok, basta ganun na tunog. So iniisip ko, may nire-repair lang. Tsaka unang gabi pa lang naman yun, so binaliwala ko lang siya. Tapos napapansin ko, halos every night, ganun yung nangyayari. Which is hindi usual kasi may curfew yung dorm ng 8 p.m. at kailangan hindi na maingay after 10 p.m. Eh nangyayari siya lagi mga around 11, 11:30, ganyan. Pero hinayaan ko pa rin after a week, ganun. Kasi nawawala din naman agad, mga nangyayari lang siya mga 10-15 minutes. Tsaka iniisip ko lang din na yung tao dun sa room, may ginagawa na nagre-require ng pukpuk-pukpuk o kaya gumagawa ng project dahil nga mga high school students ang nandoon. Tapos there's this one morning na narinig ko yung usapan ng dorm supervisor na babae, nakausap yung parent ng isang estudyante na lilipat pa lang dun sa dorm. Yung room assignment daw ng new student na papasok pa lang sa dorm ay dun sa room na katapat ko. So it means, walang tao doon sa room all this time. So ano yung naririnig ko? Talagang kinukumbinsi ko pa yung sarili ko na wala lang yun eh. Kasi sobrang matatakutin talaga ako. So nung narinig ko nga yun, Diyos ko dahil talagang tumaas ang balahibo ko.
Parang ayoko nang maggabi kahit mas mabilis ang wifi tuwing gabi. So every night, napadoble ang dasal ko, pinipilit kong makatulog at halos tinawag ko na lahat ng santo. Sorry.
Pero nung may nag-occupy na ng room, nawala na din yung sound. Tapos pumalit naman dahil meron namang kumakaluskos lagi dun sa may window ko every night. Pero feeling ko naman ibon lang yun. Sa sobrang takot ko lang din siguro kasi kaya feeling ko nasa horror movie na ako. Ang nakakaloka nga dun, may multo na nga, meron pang nagnanakaw ng pagkain.
So confusing kung saan ako matatakot, sa multo o dun sa nagnanakaw ng food ko.
Anyway, okay naman ako ngayon, nalampasan ko naman yun. Tsaka bukod sa mga ganong experience, madami din naman ako mga good experiences sa dorm na yun.
So guys, I'm filming this. And ayan, may parang kumakalabog. Or parang, ayan, naririnig ko na yung footstep. I don't know kung naririnig nyo. But kanina pa yan, alas 4 kumakalabog. Kanina pa yan, guys. Wait lang. Kanina pa talaga to. Labasin ko kung what the fuck? Huh? Nakasara tong pinto ah. Eh? Nani? どうするの？これですか？え？ Shit. No one's here, guys. No one's here. And sarado tong nakalock yan. Hindi yan. So, nakasara yan. Nakasara to. Nakasara to. And I don't know. And kita niyo yung sakura dito, guys. Ayan, pausbong pa lang. Pa-bloom pa lang sila. Who's that? May kumakalabog talaga eh. Gusto ko nang bumalik matulog. Wala pa akong tulog. Please. Tanjiro, save me! Onegai shimasu!
Hi guys! Konnichiwa or ohayo gozaimasu kung saan kayong parte ng mundo. And I'd like to share my creepy experience in my new apartment in Japan. Watashi wa 2月から引っ越ししました。So I just moved here and there's a lot of things happened to me.
Especially dito sa room na to, dito sa aking dining area and my study area as well. Itong door ko dito, actually dalawa tong door dito. One door is for the laundry, and then one door, this one is for the dining area. May nagbubukas dito pag madaling araw. Active na active kung sino mang evil spirits to, no? And kung may check nyo yung previous video ko, do guys. Kasi maririnig nyo talaga yung footstep dito. Kahit umaga, active sila. Until 6 a.m., active sila dito. And sa mga nag-suggest and nag-comment dun sa comment box, ginawa ko is kumuha ako ng asin or tinatawag na shio dito sa Japan. So this what happens. Ay, nahirapan ako mag-Tagalog. So ito yung shio. Naging bloke na siya ng asin. And this one as well. Diba? They said na pag tumigas daw to is there's something bad or evil spirit na active sa bahay. So, pag ganun daw, ganun yung nangyari. So, that's what I searched in YouTube. And pinaka nakakatakot na experience ko nung lumipat ako dito, guys, is nagbubukas tong water ko dito sa bathroom ko. Check na. So, ganito yung bathroom ko dito, guys. Nagbubukas yung tubig ko dito. Nagbubukas yung water ko. Kaya, ang laki-laki na ang water bill. And this is my toilet. Separate siya sa aking bathtub. Nagbubukas naman ng ilaw dito, guys, mag-isa. And kung makikita nyo, meron pang dalawang kwarto dito. Ito yung tinatawag na washitsu or Japanese style na room. And this is my study area as well. So, yun may share kong creepy experience ko dito. Nung simula nung lumipat ako, yan yung mga experience ko and I want to stop it, to be honest. Ang ginagawa ko na lang is nagpapatugtog ako ng mga Jesus, hill songs, stuff like that. And I also prayed, to be honest. And guys, follow me for more sa mga gusto din mag-aral dito sa Japan. O, diba? Sabay-sabay tayo mag-aral dito at gumastos. <laughs>
Okay guys, ito na sa mga naghahanap ng horror story, ano. So kwento ko lang, as you may all have known, our dormitory is previously a home for the aged. So dito nakatira yung mga matatanda. And we have a total of 8 rooms here. And ang haba ng corridor. And yes, may mga nakikita kami, especially doppelganger, na minsan dumadaan lang dito, especially sa area na yan, yung naka-video. Sa dulo na yan, palagi akong nakakakita ng may dumadaan.
There is actually a room there na I think para siyang lagusan ng mga, alam niyo na, and that's specifically yung door na yan. Minsan hindi siya nakasara palagi, na may aiteru or may maliit na nakabukas. And dyan, sa dulo rin na yan, may nakikita akong nakatayo lang. Yun. So guys, ayun, na-mention ko nga sa previous story ko na palagi akong may nakikitang nakatayo lang dito sa harap ng room ni July. This is July's room, room number 5. And kapag nagsi-CR ako, palagi akong nakakakita ng shadow sa harap ng room niya. And kaya sinasabihan ko sila na wag ipatayin yung ilaw all in all kapag gabi. Kasi sobrang dilim sa area na to kapag gabi. And aside from that guys, si July lang nag-iisang lalaki dito sa amin and hindi kami pumapasok sa room niya. Pero one time daw, nakakita siya ng strand ng buhok sa kanyang sink area na sobrang mahaba, na sobrang itim. And nakakwento rin siya sa amin na minsan hindi siya nakakatulog kasi nakakaramdam siya ng bigat or lamig sa tabi niya. Sobrang creepy. Okay, part 3 na tayo agad. So, sa part 3 na to, actually, matagal na to nangyari. Nung unang dating namin dito, napakaingay talaga namin guys. And kasi nga, yung dormitory namin, 2 floor siya. Bali, sa first floor kami and sa second floor, office siya ng mga boss namin. So, nasanay na kami na nakakarinig ng mga footsteps sa taas, ayan, na naglilinis. Pero guys, kapag gabi talaga, mga 10 p.m. nagsa-start, palagi kaming nakakarinig ng mga footsteps, parang ano, gadalagan, then parang may ina-arrange, mga bangko na ang ingay. Pero nag-wonder kasi kami, bakit gabi lang from 10 p.m. onwards, and lahat kami nakakarinig. So, one time sa dinner with our bosses, minention namin sa kanila yung naririnig namin every night. And akala namin yung boss namin nagsistay sa taas kapag gabi. Diyan siya natutulog, for example, overtime. Pero guys, sinabi nila sa amin na kapag gabi daw, walang tao sa taas. Until 7 p.m. lang silang lahat and umuuwi na sila. So, sino yung naririnig namin <laughs> na naglalakad sa itaas, di ba? Naglaylo siya guys, pero last night, meron ako ulit narinig around 12.